Dahil sa mga makata na dito'y naglipana, ako'y napagaya, biglang napatula. Aking ikikwento, aking kabataan, pati mga kolokoy na mga kaibigan. Ako'y isinilang sa isang magandang bayan, kung saan ang buhangin ay puti at mainam, subalit nang ako'y lumusong sa dagat na kay kinang, umitim ang tubig, mga isda'y naglundagan. Pag naglalaro kami, ako'y laging taya, pinabibilang ng isa hanggang 100. Kagaling magtago, ilang oras na luhaan. Hayot nag-uwian, sa tawa ay hagalpakan. Goma at Tex, malimit naming laro, minsan tumbang preso, gagamba at syato. Pero bakit ganun? Sadyang ako'y bano? Lagi akong talo, puro kandirit at palo. Sadyang walang hinaharap sa bayan kong mahirap, kaya't nagpasyang lumuwas sa Maynilang pinapangarap, kaya't nag-iwan kay inang ng liham na mabigat. Balita ko'y di mabasa sa pangit ng aking sulat. Pagdating sa Maynila, doon sa may pier, ako'y lilinga-linga at hyper na hyper, mamhang-mangha sa nakita. Ito na ba ang Maynila? Maraming sasakyan, ang ingay ay di mabata. May biglang lumapit sa aking isang mama, abay sadyang matulungin, mga taga Maynila. Siya na daw magbibitbit ng aking maleta, ay kay ganda, kay bait ng mama. Mga isang oras na ako'y naghihintay. Aba si mamang ano, kagyat na nawalay. Andun ang pera ko, pati pabaon ni nanay. Ako'y nagugutom na, ako na'y naglalaway.